Mga harabas take two.
Iyo.
Ah!
Buong buo ah.
Oh, namin.
Uno.
Yan ang paborito ni Pongloy at saka ni Nasirang Naldong Putek.
Puno-puno. Ah.
Bukag.
Oh, bukag.
<laughs> Di ba? Ay, ngayon pala gusto mo rin yan?
Hmm?
Be, patikim rin bukag. Wala pa ako katikim bukag eh.
Ito makatikim bukag?
Tikim na rin eh.
Ay.
Eh, masarap nga. Parang maasim man, parang... Pong, oh, bukag.
Uy, ubirat na yung bukag na to. Parang cake ah.
Ubi right, ubi right. <laughs> Uber left. <laughs>
Apaw!
Ano? Uber left, over left.
Grabe ka namit.
Oh, masarap. Uber right.
Yan, overright.
Oh, over left tong akin.
<laughs>
Up no? Daw puma eh.
Overripe. <laughs>
Sarap ba?
Sarap.
Sarap talaga mga bukag, no?
Sarap talaga pag mga bukag ha.
Hmm.
Ha?
Ano ba ito yung pungloy?
Bukag.
Oh, may bukag. Pwede na pong.
Oh, sarap ay. Sarap pre, bukag.
Pwede na ako.
Pwede na yan, pre.
Ako pwede na.
Wala. Grabe, team yan.
Oo.
Merong strainer dito pre ah.
Ah, meron dyan?
Buwata, buwata na yung ano. Yan.
Yun, may strain pre. Ano yung ipapaligo yan pre?
Pala. Oo. Itapon pala sabaw.
Oo, tapon.
Ah.
Green yung kasirola eh.
Siguro higupin sa baw na yan.
Gupe. Igupe. Ay, paganto pala dapat. Balik tayo.
Yan, lipat ka lang dyan.
Ah. Ano yan pre?
I- Iuna ko to sa alang.
Wait lang ah.
Ating karne. Umaboy.
Pagkatapos nyo, pre, tatapon na.
Oo.
Hindi natin.
Bigaan mo talaga yan, Bon. Kamay.
Pag di piniga pre.
Tulad ng pagpiga mo kanina sa ano.
Bukag.
Yan happy oh, pwede oo.
Hindi, kamayan yan daw.
<laughs> May may mainit pa eh.
Pungloy daw. Pungloy.
Hindi
Pungloy magkakamay.
Sige.
Mainit pa guys, mainit pa.
Sarap to muna ito.
Mainit pa eh.
Yan, lagay mo tubig yan, Bon. Pwede
Yun. Oh, palamigin mo na. Init.
Init ba?
Ano pre?
Bo, ito lang.
Kasama pa ba natin yun?
Tapon na kaya yun pre.
Oh, ito lang.
Tapon mo na kaya yung dahon na yun pre.
<laughs>
Baka may iba pa lasa.
Hindi ah.
Hoy, may malapit na tubig tayo din eh.
Oh, lamig na. Pwede na ito pigain.
Mm-hmm.
Parang gata ng nyug ah.
Piniga, laputsak, wala na tayo makuha niyan, pre.
Hindi yan.
Pre, may lasa pa ba yan pre?
Meron yan. Yan ba yung lasa niyan?
Kita ko sa iba, hindi man ni ano.
<laughs> Hindi man ginapiga.
Bakit piniga mo yan pre?
Buwa na.
Pipigain yan. Mahirap yan. Madagta yan eh.
Ayun mga harabas, no? Malapit na. Ah, uh, gold gold din natin yung kulay.
Hmm. Lambot yan.
Tsaka natin igisa.
Hmm, sarili naman yan. Sariling katas pre, no?
Hmm.
Naiba talaga guys mo pre ha.
Para manamit talaga mamaya.
Ah, karne ah. Pwede na siguro yun pre, yan na lang ah.
Hmm?
<laughs>
Ano pre? Ilagay mo na yung panggisa mo pre.
Tapos iluto mo yon, tapos ibukod mo baga.
Pwede na, no? Ibukod lang.
Wala gid magkain.
Bicol Express mo na lang pre.
Nakakalabo yun ng mata. Pag ginalo mo yun ah, nakakalabo ng mata. Hindi mapansin yun eh.
Eh, para masarap ang kainin yan pre.
Kaya nga.
Mm-hmm.
Itabi lang natin mga harabas. Gusto tayo ng bawang.
Pati paraan ng pagluluto, kakaiba pre ha.
Ha?
Pati paraan ng pagluluto, kakaiba.
Hmm. Hindi na natin alisin sa ano yung ano, karne. Para talagang the best. Hindi pwede naman yan. Sa gitna lang.
Kasa pre ha.
Ah! Kumakatas pa kasi yung ano, karne. Yung pinaka ano niya. Ah. Tignan mo pre. Ito pa lang pre, pwede nyo ilagay yun eh.
Masarap niyan.
<laughs> Pwede nyo hindi ilagay.
Tapon mo na lang kaya yun pre. Ah, pre, itapon mo na lang kaya yung ilagay mo na yan.
Ha? Kaya nga, uwag. Ayun ang bida natin eh.
Sarap yan. Yung mulberry, masarap yan.
Oo. Tama yan.
Galing talaga ni Eden.
Ang daming alam eh.
Oo. Pre, paborito mo na to ah.
Oo. Basta kaya mo, kaya ko rin.
Okay.
Eh, gusto mo, magmuyaan tayo yan eh.
Huwag nga eh, ilugi ako pag nagmuyaan tayo.
<laughs>
Ano paminta natin? Ito pa lang, tulog na. Paminta! Ah, ito yung unang sabaw natin.
Tapang sabaw.
Oo.
Aroy.
Uy!
Uy!
May nanghingi pre, wag mo na kunin.
May paramdam pre ah.
Ayun.
Ang sarap yan bro ah.
Mm-hmm.
Lalo na pag nilagyan pa ng langka yan.
Yan na talaga. Ang sige.
Yun na talaga ang sarap doon.
Yan na, yan na.
Kasi lagyan pa ng atag.
Ayan oh.
Oh, ano pa ng purong gata.
Lagyan natin ng purong gata muna.
Kanak, kadaming gata yung kalitlit na nyog, no?
<laughs>
Grabing gata na yung litlit na nyog ay.
Hmm.
Ay, kisamahan siguro harabong tubig. Yung pagpiga niya.
Hmm. Hindi siya puro. Hindi siya pagka purong ginataan talaga na ano, purong katas. Ang tubig kunti.
Yan na, yan na. Yan ang bida.
Yun na!
Yan ang bida.
Ito na. Ito na ang bida.
Ayan na!
Yan oh.
The moment.
Ayan na! Wow, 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 wow!
Dami din na
Dami. Pero mag-unti yan.
Oh, may tira pa pre.
Ayan pre.
Yung ano mo, yung...
Paminta.
Yung pamintang dilaw mo.
Kulay itim yan. <laughs>
Mamaya na yun.
<laughs> Nakalagay dyan sa short mo.
Dagdag tubig pre kunti.
Tubig.
Ayun, okay din.
Malamig to, oh.
Sige lang.
Pasmayin natin. Ganito karami, pre.
Okay. Asin.
Yun po. Asin na puti.
Yan talaga asin na puti.
Yung asin na dilaw.
Mamaya na yun.
Sa off camera.
Ilagay, ilabas mo sa bulsa mo pre. Tago sa bulsa.
Pag off camera, ginalagay mo yun eh.
Hmm.
Kaya pala masarap ang luto nyo ha, dinalaban. <laughs> Nahuli.
<laughs> Nahuli na.
May asin na dilaw.
Yun.
Mm-hmm. Mga karabas, malapit nang matuyo. Dagdag naman tayo ng ating gata.
Sarap ng gata.
Hmm.
Sarap na. Sarap talaga yan.
Ah.
Buo. Yun na oh.
Oh, lapot talaga.
Woo! Para pala siyang ano pre, ano? Bicol Express.
Hmm.
Yung pinakalaing niya yung ano, dahon ng ano, langka.
Sa laing. Laing. Hmm.
Galing.
Sarap. Banta natin. Okay, ito na mga karabas.
Mhm.
Ito na. Ang ating ginataang langka.
Kumain ka na? Ha?
Ano pre?
Ay, gabaon ka dyan?
Langka. Dahon.
Hmm. Lamig.
Lamig, malamig. Lamig, init.
Yun oh. Ano yan tayo? Tabi-tabi na natin yung ano pre.
Yung mga...
Yes.
Sarap. Sarap mga karabas, tinikman ko.
Yeah.
Sarap talaga yung dahon.
May kakaiba siyang lasa, no?
Oh, aroma.
Bukas yan, buo pa rin yan.
Huwag niyong itry. <laughs> I-try niyo, huwag niyo po itry.
Iba ang la. Iba. Hindi, maraming gumagawa nito.
Kaya nga.
Sarap yan. Magulang na masyado ang ano.
Dahon bakbakan ko nga.
Magulang. Baka ni Pungloy magulang.
Nakita ko sa YouTube, sangkatutak pala ang nagluluto, pre. Kala ko ikaw ang unang-una eh.
Hmm. Marami nagaluto na nito. Kaya mura talaga.
Bakan ko dahon.
Kabakbakan daw ni Pungloy, pre.
Malay mo nga eh, sumaya ka dyan, di ba?
<laughs> Sabi, <laughs> mahirap.
Nalulungkot ka eh.
Bakbakan ko pa din ako manuan. <laughs>
Sarap nga!
Ha?
Sarap.
Eh, pre, sus lang na yun, tinan mo.
Bigyan mo ng score po ang mga two hundred po ang score.
Ay, tubig baga.
Ochenta lang daw. <laughs>
Okay.
Alright.
Matitikman na natin, mga harabas.
Ito na.
Ang pinagmamalaki ni Mister Nice Guy.
Nice guy.
Yung sa inyo dati, pre, karne dinalo.
Oh, manok.
Manok.
Hmm.
Karne ng dinosaur.
Oo nga pala, dinosaur.
Panahon pa ni ano, panahon pa ni ano yun eh.
Manok, manok.
Tayo, mga karabas!
Noah.
Manok yun.
Kaya tayo guys. Score natin tong ano ni Kuya Igay. two hundred to.
Auto two hundred eighty-five.
two hundred.
eighty. eighty yung sure ball.
Sure ball na yun, oh. Pag ninety.
Ay, wag yun.
<laughs> Sure ball.
Ay, ay, tayo daw po.
Hindi pa. Pag ninety.
Incomplete daw yun, ninety incomplete.
Ayaw eh.
Hmm?
Sarap. Ito yung dahon na natin.
Katong yung sauce ko.
Siyempre ah.
Mm.
Maganda mo din ah.
Ito dahon.
Parang
Ito mo sa dahon, no? Dahon.
Yan.
parang express ah.
Mm, sarap.
Parang Bicol Express, pre.
Hmm.
Na may ano.
Mm.
Oh, karne ba naman ako? Masarap.
Sarap guys. Mm.
Hmm. Sarap guys. Ano score pa ang two hundred?
two hundred daw.
Kainin mo. Basahin mo kinabigay. Hindi ah, kainin mo. Ikaw may gusto niyan.
Hmm. Ganun lang akin, pre.
Eh, bakit kinabigay mo sa kapwa mo?
Hmm. Kala ko ba kakain ka?
Ay, hindi ah, hindi ah. Ikaw muna.
Hmm.
Cheers, cheers dapat pre.
Oo ah.
Ay, parehas.
Dalawa tayo.
Mm.
Ate tayo.
Yan.
O, sige. Mm.
Oh, cheers.
Kainin mo. Hindi, kainin mo.
Ganyan.
Pwede buo.
Ay, huwag mo ilagay sa kanin.
Hmm.
Ay, uto-uto ka. Matanda-tanda mo na, uto-uto ka pa. Oo.
Wala nang kahang yan.
Eh, <laughs> ay ako ay hindi man ako uto-uto eh.
Naubos na doon. Hmm. <laughs>
Hmm.
Yari ka dyan bukas pre.
Wala yan.
Sisi ka dyan.
Wala yan. Yawa!
Ay, hindi muna ako magsama sa vlog kung saba pa pakiramdam ko.
Yun lang.
Pakiramdam ko.
Wala maahang? Naubos na dyan eh.
Baka sabihin, baka sabihin ni Igay ah.
Akong sariwayo ko.
Mm. Mm.
Wala na.
Kainin natin din eh. Uto-uto din ako.
Hmm.
Andiyan na ang ano.
Sarap.
Sarap guys.
Mm.
Sarap ng laman sa'yo, yung malambot pre.
Uh, sarap.
Pwede na talaga to si Igay mag-asawa talaga.
Score.
No?
Mm.
six over eighty pala pong, no?
Mm.
Hmm. Dalaman ano eh. four over lang. two eighty.
Mm.
Ang sarap talaga pre.
Ginahambal sa imo ng matanda. Wala kang magasunod sa matanda, te. Tapos gusto rin pala. Gusto rin gali two hundred.
Mm.
Ba't di ayos?
Hindi pala gapang yun. Ka?
Hindi eh.
Ano pa?
Ah.
Ihawi mo yun, parang bibi.
Mm.
Kay maluang, ang palaang-palaang.
Masarap din ito yung sabaw.
Ah.
Sarap ay, sarap talaga.
Bu, tatlong nyug mo pala man yan.
Dumaparami ako ng kain dito sa luto mo na to. Gawa mo na to, Ige.
Ay, bawal mag-diet bukas na.
Kaso araw-araw tayo kumakain ganito pre.
Sarap-sarap ay.
Mm, lang.
Araw-araw tayo nakain ng ganito kasarap.
Bakbak pong.
Wow.
Ano kain pong loy?
Pong, malaya ko sa'yo pong eh.
Puno na ako, dami.
Ha?
Sayang sikap mo na pong ah. Kain na lang natin yan pong.
Mm. Yung merienda ah.
Hmm?
Naga pa sa almusal.
Malaki na, malaki na rin ang kay Pong Ludo.
Pwede na pong.
Pag yung, pag yung lagay niya rin yung contraction niya doon, di, isama niya rin yun doon, di, malaki na rin yun eh, no?
Laki na.
Hmm.
Mm.
Sakto na yun.
Sakto lang yun. Ay, yung, yung bata mo, wala man nag-contraction niya. Diyan lang talaga yan, di, liit lang rin yan, no?
Hmm.
Focus, no?
Hmm. Focus yan.
Bakit pong ulit? Pero first time mo ata yun pong eh.
Hmm.
Ganun kalaki?
Hmm.
Hmm.
Hmm?
Abay.
So, una yan, ganyan yan.
Naano ka pa rin na?
Sa susunod yan, matindi na yan. Siyempre, malalaman niya na yung error eh.
Hmm.
Parang ulitin niya pa yun.
Okay na yun, Pong.
Hindi ako payag. <laughs> Anong gawin niya, hindi nga payag.
Kaya palaging tanong kita kanina po eh.
Di ba pa yan?
Hmm.
Yung saan ka punta?
Hmm, sabi.
Ano sagot, pre?
Galit. Kain!
<laughs>
Gutom ka mo ka na.
Mahal-mahal ka talaga niya, Rabi ah.
Okay.
So?
Malaki, malaki
Oh, pang ilang kanin ko lang ito, pre.
Pupunta ko. Ha?
Oh.
Kadami na ah. Naku, gide oh. Ilang kanin ko na rin to.
Sarap-sarap man kasi.
Go.
Ito pa, masarap na luto sa karne, no?
Mm.
Tapos, wag ko, sa, wag ko lang lagyan ng langka baga. Yung gayahin ko yan, tapos... Pero yung langka, hindi ko ilagay.
Mm.
Prito-prito.
Eh no, yung magbiri lang, malambot.
Hindi na.
Mm.
Iba ilagay ko.
Lalo,
Repolyo.
Mm.
lalo, lalo kung may taba-taba to.
Ang maganda siguro repolyo, no?
Mm.
O kaya yung bunga ng langka. Ilagay mo dito.
Mm.
Hmm, maganda yun. Bunga.
Style humba.
Humba.
Yung muto to, ha?
Mm, okay.
Masaya eh, no?
Okay.
Nga ba kung paano magmoto po kaya
Masaya. Ah.
Yan.
yung moto na pang dalawang daan po nga.
Okay.
Masaya.
Yeah, yeah.
Isukura namin.
Ah.
<laughs>
Ah, score, score natin, guys.
Ah. Game.
Hindi man tayo pinagpala sa yaman.
Mm.
Pinagpala naman tayo sa ating pagmamahalan.
Aba.
Yan.
one twenty.
ninety pero may takbo. <laughs> Ikaw, Che.
<laughs>
Ako ano, eighty sigurado.
Ay, ah.
Oh.
<laughs>
Sigurado yun, eighty.
Ako ninety pero may takbo.
Akin yung mga ano.
Mag-usap tayo sa ano, sa mga barangay, gano'n.
Mm.
Oh.
Sa akin yung mga three fifty.
Aba.
Sa malupa.
Ab <laughs>
<laughs>
Sa akin po, one fifty po.
Ah.
one fifty. seventy-five ngayon, seventy-five ano, next year.
Ano? <laughs>
<laughs>
Dalawang taon.
Ganda na.
Okay guys.
Ganda ng mga scoring ah.
one twenty nga sa akin eh.
Ikaw, pre, ano ka tayo, pre?
Hmm?
one twenty?
one twenty.
Um. ninety may samang takbo. eighty sa totoo. Eh yo, seventy-five ngayon, seventy-five isang taon.
Uh, one fifty.
one fifty, oh.
eighty, natulog ng mahimbing.
Mm.
<laughs>
Oo, mahimbing na tulog na din.
Saan ka dong?
Ang kay, eh, ang kay Ramos matindi, three fifty. Sama lupa.
Tama lupa. Pati, pati aso.
<laughs>
Lugi.
Ay, saan ang pili mo?
Siyempre
Wala pa.
Wala pa?
kay Rabi eh.
Mm.
Safe yun eh, safe.
Saan ka lubong?
Bom, dami kanin.
Hindi, malay mo makuha ng one twenty.
Yun.
Pero kung two hundred pound daw,
Wala kaya.
mahirap.
Papuntahin mo kasi siya dito para makita niya yung <laughs> paglaban niya. <laughs>
Ay, dalaman nga. Tatlong lata lang yun. Alright.
Atin anim.
Dapat pala four hundred yung kay Pungloy, ano? Doble.
Duble.
Kanin pa siguro pre. Likod mo.
Palagay ko sa nagtanim din. Swerte yung mga nagtanim sa akin eh.
Pong.
Buntis yun eh.
Mm.
Mm.
Hmm. Magtanim din natin sa kanya yun.
Hmm.
Mm. Eh kaso may... Ewan ko lang eh. May pinantaguan ko lupa.
Oh, basta kanin ah.
Well, yung kwentuhan natin eh, ano, maganda.
Oh.
Ako na pong.
Masaya.
Masaya yung kwentuhan natin eh.
Okay pong bad vibes.
Ano naman yung kay
Buh.
Busog.
Kainin yung dahon na oh. <laughs>
Dami nga oh.
Pag pinagdahon.
Kain ko.
Yan mo ang dahon ko oh. Mm.
Dahon na natira ah.
Mahal, oh.
Mm.
Yan, pagbaon nila po yung dahon.
Tigas.
Bigas nga.
Abo, wala nga.
Hindi mo mga lang may pen.
Hmm?
Matigas kasi walang ngipin.
Ah, kaya pala ang wala.
Nangipit si Papa Pete eh.
Hindi ba?
Sarap ah. Pasensya na mga karabas, hindi kami nakalabas at oh.
Lamig.
Ginaw talaga kami.
Nakasangin.
Hmm.
Ulan ka mo kanina.
Mm.
Yak, biga.
Pag ganyan kung dikit sa'yo yung damit, no? Ganyan. Baon talaga damit ko ganyan.
Di ba akong damit?
Pag nagbalot.
Ulog na, no?
Hmm, baon ako. Ako mag-ilog eh.
Hirap nga ako kay Ramos kahapon sa sobrang ginaw ko.
Mm.
Huwag na guys.
Oh, napakahiyaan pa oh. Be oh. Ano eh?
Ayoko na.
Doon.
Check na ako.
Ipong luyan.
Hmm.
Kumago na, sir.
Ha? Try natin yung ano.
Karne.
Ni-cart.
<laughs>
Pre!
Ni-car.
Kung karne ka po.
Meron? Ang dami?
Hindi pa yan.
Oo, palubog pa ako.
Ayos to pang ano to pang gabing upload guys.
Linis oh. Dali de.
Marami tayong pang umagang upload dito pang gabi. Pangbasag sa kachimpo. Harvest. Pungloy, grabe kumain talaga Pungloy.
Aso.
Sabi na. Wala.
<laughs> Isuko na siya eh.
Oh, tigas mo naman.
Mm.
Tigas.
Ay, ikaw nagkuha ng, mat- ng matandang dahon na yan. Saka, bigla nagdami sa silupin niya. Dami na to. Nang magulang na dahon.
Yung mura ayos yan, oh.
Ay, mura.
Hmm, mura ayun.
Daga mura na.
Lambot.
Sarap naman.
Daw gabi rin nga. Lasa niya.
Ito sarap po.
Ay, ubos na.
Gusto ang karne, ah.
Kaya busin. Bus mo lang karne.
Karne.
Yung matigas ng balat, ano, dahon. Dito po mga karabas. Sige.
Solo moment mo ngayon. Solo moment.
Busog lang itong karne. Sayang eh. Busog na ang pusa. Woo! Thank you, Lord. Ba, ano pa?
Kung ubusin mo lahat.
Banat pong.
Ubusin mo yung mga karne.
Ayoko na. Bus na. Dala ko. Dala.